Okay, girls, ituloy na natin yung training natin. Ready? One, two, victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Ano ba? Magta-training tayo o iinom ng latte? Girls, halina nga kayo. Okay, pizza, magta-training na kami. Okay, girls, balikan nyo na lang yung hot chocolate nyo.
Sino umorder ng milkshake?
Si Blondie. Oh, eto na kami. Very good. Mag-uusap tayo mamaya. Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! V I C! Girls, niloloko ba tayo ng mga frogs na yan? At bakit nagte-training din sila dito? Mga gaya-gaya? Siyempre, mga inggitera sila, no? Nakakainis talaga yung mga yan. Okay, girls, continue. Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
O yan na yung mga footballers. Ano kasi laging orders nila?
Ice, beef burgers. Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Ano ba to? Nagte-training tayo tapos pupuntahan nila yung mga boyfriends nila? Patay na patay sila sa mga footballers nila. Naiinis na ako. Feel na feel kasi nila yung car ng boyfriends nila. Bakit? Car din naman niya yan nung boyfriend ko siya. Dima, saan ka galing? May dala ka bang pasalubong?
Siyempre naman, nasa trunk. Ice, burgers nga.
Hindi ko maintindihan. Ano bang nagustuhan nila dyan kay Mary tsaka Nat? Hindi naman maganda. Mga bunnies kasi sila. Oo, sikat sila. Kailan kaya tayo magkaka-boyfriends? Sumusobra na sila. Pupuntahan ko na yung dalawang yan. Kung ayaw nila mag-training, aalisin ko sila sa team. Bahala sila. Diana, in love lang sila. Kitty, anong in love? Ano yon? I-give up nila yung cheerleading nila para sa love-love na yan? Frogs, mamatay kayo sa inggit. Wala kaming pakialam sa inyo. Girls, training. Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat!
Smiley, tingnan mo to. Tingnan mo. Parang bad trip si Diana oh. Kasi yung ex niya, si Dima, may kotse tapos dinidate si Nat. Ano sabi mo? Ba't sinasabi mo yun sa akin? Eh di ko naiinggit siya doon sa kotse ni Dima. Balikan niya si Dima. Anong problema? Doon pala siya masaya eh, sa kotse ni Dima. Smiley, lahat ng babae masaya kapag ang boyfriend nila merong kotse. Bakit hindi mo hiramin yung kotse ni Dima tapos i-drive mo si Diana? Tama, good idea yun, Smiley. Oo, gusto kong i-drive si Diana pero hindi ako magpapakumbaba para manghiram sa football player na yan ng kotse, no?
Ano girls, nag-e-enjoy ba kayo sumayaw?
Yes.
Ang cool ng car ni Dima, no? Diana, tingnan mo. Nat, actually nagte-training tayo. Bumalik na nga kayo doon. Diana, parang naiinggit ka yata. Ituloy na natin yung training. Okay.
Okay.
Mary, naiinggit nga siya. Oo nga.
Sabihin mo na lang sa amin, Ice, kapag ready na yung burger, ha? Tara pare, maglakad-lakad muna tayo. Okay, tara. May training pa naman yung mga girls eh.
V I C T O R Y Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Girls, tapos na yung training. Bukas naman, pwede na kaming umalis. Girls, sandali lang. Huwag niyong kalilimutan yung training natin kahit nakikipag-date kayo, okay? Mauuna yung training bago yung date. Okay, boys! Kitty, nawala na sa sarili yung mga girls natin. Kailangan maging strict ka sa kanila. Okay, I'll try. Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat. Okay, tapos na yung training. Yay! Hot chocolate!
Blandy, yung milkshake mo. Hi, babe.
Oh, hello, Smiley. Hello, Timur.
Oh, guys, anong orderin nyo?
Hot chocolate, coffee, anong gusto nyo? No, thank you.
Hindi na ice. Tara, sakay ka sa car. Mag-drive tayo.
Smiley, anong car yung sinasabi mo? Wala ka namang car. Pwede umalis kayo sa harapan ng trailer.
Oo nga, please. Huwag kayo tumambay dyan. Ano, Diana? Gusto mo mag-driving tayo o hindi?
Smiley, anong car?
Eto, yung red car.
Smiley, nagbibiro ka ba? Car yan ng ex kong si Dima.
Nagpaalam na ako sa kanya, pumayag siya.
Seryoso ka? Diana, huwag ka na magreklamo. Mag-drive na kayo ni Smiley.
Ingat kayong dalawa, ha?
Okay, tara. Let's go.
Romeo, umalis ka na dyan. Ang yabang mo ah. Good luck kapag nalaman ni Dima yan. Kitty, tapos nila, tayo naman dalawa magdadrive ha.
Wow, cool!
Makikita mo si Lewis Hamilton.
Paano?
Makikita mo mamaya.
Dima, pinagalitan ako ni Diana.
Ano? Bakit?
Siguro naiinggit siya kasi may car yung boyfriends namin. Oo nga, naiinggit siya. Dima, di ba car mo yun? Bye! Magdadrive lang kami. Ah, Dima, pinahiram mo ba kay Smiley yung car mo? Bakit ginagamit nila?
Hindi Nat, hindi nga siya nagpaalam eh. Lagot sila sa atin pagbalik nila.
Nakakainis sila. Ang ganda-ganda ko talaga. Karina, umalis ka na nga dyan. Oo nga, Karina. Darating na yung mga boyfriends namin. Umalis ka na dyan. Kailangan na namin mag-makeup, no? Wala ka namang boyfriend, kaya hindi mo kailangan magpaganda. Ibig sabihin, nagpapaganda lang kayo kasi may boyfriend kayo. Mga loser talaga kayo.
Karina, ikaw yung loser.
Gigi, bilisan na natin kasi baka dumating na yung mga frogs. Kapag nakita nila yung mga boys, paaalisin nila. Sigurado yun.
Tapos aawayin pa tayo?
Tapos, kapag nakita tayo ng mga rats, tayo ngayon yung may problema. Kasalanan nyo to.
Karina, naiinggit ka lang.
Wala kasing may gusto sa'yo.
Bakit? Isusumbong mo ba kami?
Girls, hindi ako sumbongera, no?
Bro Basti, ang cool dito sa kwarto ng mga girls.
Oo nga pare, amoy pinipig.
Nasaan yung mga girls?
Tara, baka nag-aayos.
Hello, boys! Kumusta? Boys, meron ba kayong plano ngayong gabi? Ano yun?
Pwede tayo maglaro ng Spin the Bottle.
Spin the Bottle? Sama ako.
Karina, hindi pwede. Wala kang kapartner.
Kinakabahan kami. Wala bang papasok dito?
Kapag dumating yung mga frogs, sigurado.
Boys, wala sila. May training.
Hindi pa sila pupunta dito. Maghahanap na ako ng bote.
Boys, hindi niyo ba alam? Kami yung big boss dito.
Gigi, ano?
Julie, tayo yung big boss.
Oo, sumusunod lang sa amin yung mga frogs.
Wow, totoo. Cool.
Guys, pwede na ba tong bote ng mineral water?
Oo, oh, pwede, pwede na yan. Ako yung unang mag-iikot.
Woo!
Sige, Gigi, mag-wish ka na.
Patrick, ang wish ko, ah, ang wish ko, i-kiss mo ako.
Okay, Gigi. Mm.
Woo! Patrick, ikaw na.
Sandali lang, anong ingay yon? Anong nangyayari?
Leila, yung mga losers naglalaro.
Tara, puntahan natin. So, Patrick?
Okay, Kilay, ang wish ko, i-kiss mo si Karina. Si Karina.
Patrick, oh. Baliw ka ba? Gusto mo bugbugin kita? Bravasti!
Hoy, mga losers, anong ginagawa niyo dito? Ano yan?
Akala ko ba nandito yung mga frogs? Eh bakit nandito yung mga losers?
Oops, guys, lagot tayo.
Oo nga, hindi pa namin kontrolado yung mga rats.
One, two, three.
Guys, lumabas na kayo dito.
Kung hindi, tatawagin namin si Teacher Mike tsaka yung mga frogs. Lagot kayo.
Girls.
Guys, hindi kayo pwede dito sa kwarto. Labas na.
Oo, lumabas na kayo.
Nakakainis talaga kayo mga rats.
Istorbo.
Hoy rats, sinira niyo yung game namin, kaya kailangan maglaro kayo.
Maiinip na naman tayo. Makinig kayo, girls. Kahit mga rats kami, rats in chief.
Kami yung nasusunod.
Hindi kami nagdadala ng boys sa mga kwarto namin kasi bawal ang boys sa girls' room. Naintindihan niyo? Huh, wag niyo na lang kaming isumbong sa mga frogs.
Oo nga, sigurado aawayin nila kami. Gusto ko na talagang lumipat ng ibang kwarto. Nakakainis dito.
Well,
pag-iisipan namin. Bye, losers!
Alam mo, Dima, kahit friend namin si Diana,
kahit siya yung team captain,
nakakainis siya. Ginive nila ni Smiley yung car mo nang walang permission. Hindi tama yon.
Oo nga, girls. Hindi ko ina-expect kay Diana to. Pare, baka wala namang alam si Diana. Kahit na, iniwan niya ako ngayon naiinggit siya sa kotse ko.
Dima, mag-complain ka kaya kay Teacher Mike.
Paano kung gasgasin nila yung car mo?
Oo nga, barumbado pa naman mag-drive si Smiley.
Oo, nakita ko na siya mag-drive. Barumbado nga.
Bakit pa kasi nagseselos si Diana sa akin?
Nat, nagseselos lang siya sa'yo kasi dinedate mo yung ex niya.
Oo nga, Mary. Hindi ko siya maintindihan.
Alam ko na, baka mahal pa ako ni Diana, pare.
Pare, wala na siyang pakialam sa'yo. Yung kotse mo lang gusto niya.
Kaya nga gusto niya pa rin ako kasi yung boyfriend niya ngayon walang kotse. Nagigess mo ako?
Okay, sige. Pagdating nila, aawayin natin sila.
Hindi natin sila palalampasin.
Hindi nila dapat drive yung car mo.
Oo nga.
When I was having the time of my life, you felt I wasn't there. I
Smiley, ang cool mo naman mag-drive. Nag-enjoy talaga ako.
Okay babe, magdadrive ulit tayo bukas.
Ipapahiram pa kaya niya sa'yo yung car niya bukas.
Diana, wala namang choice si Dima eh.
Cool, Smiley. The best ka talaga. Eto para ngayon. Eto para bukas. Ice, wala na tayong plates. Sakto na lang to para sa dinner tsaka breakfast bukas.
Pizza, ang dami nating kita ngayon oh. Tingnan mo, ang dami. Ang dami nating benta kanina.
Ice, wala nang plato. Narinig mo ba ako? Mamaya na nga yan.
Guys, good evening. Meron tayong problema. Hello, Teacher Mike. Kung ang problema, Teacher Mike, dinner natin ngayon, walang problema. Magbabalat akong patatas.
Okay, mascot. Magpalit ka na ng damit. Hindi ka pwede magluto ng ganyan.
Guys, makinig kayo. Malaki ang problema natin. Wala na tayong toilet papers tsaka toilet towels. Pero Teacher Mike, hindi na namin problema yan. Ang kausapin mo yung mga rats. Oo nga, Teacher Mike, tama siya. O sige, magbabalat na ako ng patatas. Oo, Ice, tama ka. Yung mga rats nga yung responsable dito. Kaso, yung pondo natin next week pa dadating. Eh, hindi tayo magsusurvive ng walang toilet papers.
Teacher Mike, ano bang ibig mong sabihin? Diretsuhin mo na kami.
Hindi kami nagtitinda ng toilet papers. Alam ko na kailangan ni Teacher Mike. Pera, pera. Very good, mascot. Ang bilis ng pick up mo. Galing mo. Ice, kailangan natin ng pera para sa toilet papers.
Ay, sabihin mo walang pera.
Ah, Teacher Mike, sorry. Wala kaming pera. Walang benta kanina eh. Ice naman, huwag ka na magsinungaling. Narinig ko kanina nag-uusap kayo. Ang dami niyong benta, ang dami niyong pera. Narinig ko yun. Di ba, mascot? Tama ko? Teacher Mike, hindi maganda yan. Nakikinig ka sa usapan ng iba.
Hindi maganda yan.
Bayaran nyo next week to ah. Ice, kilala mo si Teacher Mike. Lagi nagbabayad. Sa wakas, meron na tayong toilet papers dito sa bahay. Ano, ba, yan, no?
Ano ba yan?
Guys, nasan yung mga patatas?
Nasa pantry yung mga patatas. Magpalit ka na ng damit. Ano ba yan? Nasaan na si Diana tsaka Smiley? Gabi na! Hindi na tayo nakapag-drive.
Baka nag-i-enjoy pa sila. Naiinis ako sa Smiley na yan. Hoy, kapatid ko yun. Gusto mo tayo mag-away, ha?
Gusto din natin mag-drive, no? Baka bukas hindi na tayo pahiramin ni Dima ng car.
Ah, si Dima? Eh, hindi naman tayo pinahiram ng kotse ni Dima eh. Nagsinungaling si Smiley kay Diana.
Ano? Ginamit nila yung car ni Dima nang hindi nagpapaalam. Oh my God!
<laughs> Eh, Kitty, wala namang magawa si Dima. Takot siya kay Smiley.
Kapag nalaman ni Diana na niloko siya ni Smiley, sigurado magagalit yun. Hello guys! Nag-enjoy kami sa driving.
Timur, kayo naman yung mag-drive oh. Nandun pa yung susi sa kotse.
Kitty, bakit mo ako tinitignan ng ganyan? Kunin niyo na yung susi, mag-drive na kayo. Hindi ako makapaniwala na pinahiram ni Dima kay Smiley yung car niya.
Takot kasi sa akin si Dima. Timur, anong hinihintay mo? Mag-drive na kayo. Pag dumating si Teacher Mike, hindi na kayo makakapag-drive.
Sige, hindi na. Madilim na. Di ba, Timur?
Oo, parang tinatamad na ako mag-drive. Ayoko na.
Guys, anong problema? Parang may hindi kayo sinasabi sa amin.
Timur, sige na. Habang nandun yung kotse, mag-drive na kayo.
Okay, okay. Shh. So, natatandaan niyo ba sino yung laging unang magsha-shower? Ikaw.
Ikaw.
Very good girls, tama. Pagkatapos si Stella, si Shenya, tapos si Sophie. Yun yung rules ng frogs, okay? Remember? Oo na, tara na.
Oo na, tara na.
Sumunod na kayo sa akin.
Dima, papasok na tayo. Awayin mo sila, okay?
Oo nga, Dima. Mali yung ginawa nila.
Oo, akong bahala.
Awayin mo si Smiley. Ginamit niya yung car mo.
Pero kaibigan mo si Diana.
Friends ba yung tawag sa ganon?
Hindi ganon yung ginagawa ng friends.
At anong ginagawa niyo dito, ha?
Oo nga, magsha-shower na kami.
Oh my, oh my God!
Nakakahiya. Nakita nila tayo ng ganito.
Oo nga, nakakahiya.
Diana, anong ginawa mo?
Oo nga, bakit ginawa mo yun?
Dima, magsalita ka na.
Ah, Diana, bakit nyo naman dinrive yung kotse ko ni Smiley? Bakit?
Bakit kasi hindi nyo sinabi sa amin? Dima, anong problema? By the way, thank you pala sa pagpapahiram mo ng car kay Smiley.
Ah, Dima, thank you rin kanina ah. Huwag huwag mo sasabihin.
Smiley,
Smiley, anong sinasabi mo kay Dima? Ano yan?
Ano yung paganyan-ganyan mo?
May senyasan na kayo ni Smiley? Bakit Smiley? Hindi ba alam ni Diana?
Anong hindi ko alam? Smiley?
Ah, ah, babe, okay lang naman lahat. Ah, nakalimutan lang ni Dima. Anong nakalimutan? Ginamit mo yung kotse ko nang walang paalam.
Siguraduhin nyo na hindi nyo ginasgasan yung car ni Dima.
Tsaka hindi nyo dinumihan.
Dima, anong ibig mong sabihin? Di ba pinahiram mo yung car kay Smiley? Binigay mo yung susi?
Ah, oo Dima, tama si Diana. Eh bakit nasa akin yung susi? Tama?
Smiley, bakit kinuha mo yung car nang hindi nagpapaalam? Hindi mo naman kotse yon.
Smiley, huwag kang magsinungaling.
Bakit kinuha mo yung car ni Dima nang hindi nagpapaalam? Dima, sabihin mo! I'm sorry, Dima. Hindi ko alam na kinuha ni Smiley yung car mo nang walang permiso. Don't worry, hindi naman namin sinira. Okay lang yung car mo.
Ah, Diana, sorry. Nakalimutan ko. Pinahiram ko pala yung kotse kay Smiley.
Dima!
Dima, good job. Rerespatuhin na kita ngayon.
Thank you talaga, Dima. Dima!
Pinahiram ko yung kotse ko. Nakalimutan ko lang, okay?
Dima, huwag kang magsinungaling.
Hindi siya nagsisinungaling. Tara na, good night. Bye. Diana, good night. Bye.
Bye, Dima. Good night.
Pare, bilib ako sa'yo. Tama yung ginawa mo. Ayoko mapahiya si Diana. Naawa ko sa kanya kanina eh.
Kayo na naman! Sinisilipan niyo ba kami? Mga bastos! Mga bastos kayo!
Sorry, sorry. Wala naman kaming pakialam sa inyo eh.
Guys, ano bang problema? Bakit stress na stress kayo? Nat? Mary? Wala.
Wala. Okay lang naman lahat.
Akala ko kasi kinuha ni Smiley yung car nang walang paalam.
Yun pala, pinahiram niya pala kay Smiley.
So, eh bakit parang galit kayo?
Oo nga, ewan ko sa kanila.
Smiley, nag-enjoy talaga ako kanina. Timur, Kitty, mag-drive kayo bukas. Sigurado mag-e-enjoy din kayo. Alam nyo, actually, na-surprise ako kay Dima. Hindi pala siya madamot. Ang cool niya, no?
Nat, relax. Kalma ka lang. Bukas mag-ride tayo.
Boys, bakit nandito pa kayo? Good night!
Good night.
Mag-aayos na kami ng mga girls, tapos matutulog na kami. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Tara na girls, tara na.
When I was having the time of my life, I felt I wasn't there. I try to hold back the evil inside, but I know it isn't fair.